Pasensya na po kayo ha. Eh, nawala lang po sa isip ko, hindi ko na nabanggit sa inyo kasi halos pareho lang po yung findings ng pangalawang ospital. Wala din pong nakitang diferensya kay Dina kundi yung nakain niyang panis na pagkain. Ah, lalabas po muna ako, asikasuhin ko lang po yung mga bisita. Ah, ito po oh. Baka
Hindi na po. Ano kaya yung tinatago mo, Ma'am Lydia? Kung ano man yung sikreto mo, kailangan malaman ko.
Listen, wala kaming ginagawang masama ng mami mo. Okay, I'll admit. We did see each other on several occasions dahil may gusto siyang ipakonsult na legal matter sa akin. Now, you know, of course, I can't tell you about it, right? Client attorney privilege. But I assure you, wala kaming ginagawang masama ng mami mo. You are free to leave.
I love my mom so much. And that's the only reason why I'm not telling all of this to my dad and Ate Lilet. Pero once na nalaman ko na nagsisinungaling kayo, ako mismo magsisumbong sa inyo.
Magsusumbong. I'm curious to know, ano ba eksakto sa tingin mong ginagawa namin ng mami mo?
I suspect na may kinalaman kayo sa nangyaring aksidente kay Ate Lilet during my dad's party.
You hear yourself right now? You sound crazy. Why would we hurt her? As far as I know, magkasundo na si Lilet at mami mo, di ba? And you must be forgetting na kapatid ni Lilet ang fiancé ko. So again, why would we hurt her?
Sana nga mali hinala ko sa inyo, Attorney Renan. Kasi kung tama ako, ako mismo yung magsusumbong sa inyo. Wala akong pakialam kahit boss pa kita. At kahit magalit pa sa akin yung mom ko. Sasabihin ko kay Ate Lilet yung nalalaman ko. She's my sister. At deserve niyang malaman kung may mga taong nagtatangka ng buhay niya.
Lilet, ready ka na ba? Um, may dadaanan ka pa ba or diretso na tayo sa bahay? Ayos ka lang ba? Ay, parang lalim na iniisip mo. Anong problema?
Kurt, may nadiscover kasi ako eh. Pinatingnan pala sa ibang ospital ni Ma'am Lydia si Dina. Ang hindi ko maintindihan, bakit hindi niya sinabi? Tsaka, bakit yung medical records lang ni Dina galing sa Metro General yung pinakita niya?
Tinanong mo si Aling Lydia tungkol doon. Eh, ba- baka naman may explanation siya.
Ang sabi niya na wala lang daw sa isip niya. Pero, iba yung kutob ko eh. Parang may tinatago siya. Paano ko siya ide-defend kung hindi niya sa akin sinabi yung buong katotohanan?
Plano mo ngayon? Are you going to dig deeper into this?